Sila ang mga magiting nating katropang Kabalikatnet na nanggagaling sa iba't ibang chapter sa Region 12 upang tumulong sa kapwa Kabalikat sa may Norala during sa kanilang Kamayadan Festival. Highly requested po ng PNP Norala ang grupo ni Ma'am Ajem at ito'y sinuportahan ng ibang katropa mula sa Esperanza Chapter from Isulan, Sultan Kudarat. Under the area of responsibility ni Sir Orvin Hervilla, Kabalikatnet Board ng nasabing area, at ang Koronadal Chapter under the governance ni Sir Neil John Kaya. Kasama ang mga officers at members, nagduduty sila sa loob ng 10 gabi mula 4 PM until 11 PM sa pag-crowd control during different nightly activities ng nasabing bayan. Di matatawaran ang sipag at pagtitiyaga ng mga katropa kahit sila ay may mga 9 to 5 job daily. Salamat sa mga tumulong at tumugon sa panawagan, ito'y tunay na gawain ng katropa saan mang location ng buong Pilipinas ay agad tumulong ang mga katropa, lalo na kung ito'y para sa community ng area of responsibility. Good job, mga katropa, at salamat sa pagtitiwala ng mga bayan sa ating mga Kabalikatnet na kahit ito'y voluntaryong gawain, kayo ay perfect attendance sa duty. Sana ipagpatuloy ang ganitong gawain upang mas maipalaganap natin ang mabuting advocacy. Kabalikat para sa kapwa kabalikat, pamayanan at higit sa lahat para sa pamahalaan. Tatay 01 Haji Ibni A. Bar Upon, our founding chairman at national president, is so proud sa inyong lahat. Mabuhay ang Kabalikatnet International Association Incorporated nationwide and even worldwide as well.
Ipagpatuloy natin ang pagpaparami, mga katropa, upang mas marami tayo, mas madami rin tayong matutulungan na lugar. Tandaan ang tatlong M: magmamahalan, magtutulungan at magkakaisa.
Ang Kamayadan Festival ng Norala, South Cotabato ay isang makulay na pagdiriwang na ginaganap tuwing Marso. Ang festival na ito ay nagpapakita ng mga tradisyon at kultura ng mga mamamayan ng Norala. Hashtag mga aktibidad sa Kamayadan Festival. 1. Street Dancing: Ang mga partisipante ay nagpapakita ng kanilang mga talento sa street dancing, na nagpapakita ng mga tradisyonal na sayaw ng mga mamamayan ng Norala. 2. Float Parade: Ang mga partisipante ay nagpapakita ng kanilang mga kreatibong floats, na nagpapakita ng mga tema ng festival. 3. Mga Paligsahan: Ang mga partisipante ay nagpapakita ng kanilang mga talento sa mga paligsahan tulad ng mga paligsahang pangmusika, pangtula, at pangdrama. 4. Mga Pagkain: Ang mga partisipante ay nagpapakita ng kanilang mga tradisyonal na pagkain, na nagpapakita ng mga kultura ng mga mamamayan ng Norala. Pagkakasangkot ng Kabalikatnet International Association Inc. Ang Kabalikatnet International Association Inc. ay isang samahan na naglalayong magbigay ng tulong at suporta sa mga nangangailangan. Sa Kamayadan Festival, ang Kabalikatnet International Association Inc. ay nagpapakita ng kanilang mga suporta sa mga partisipante at sa mga mamamayan ng Norala. Tumulong sa ating mga kapulisan to maintain the peace and order during the week-long activities. Mga aktibidad ng Kabalikatnet International Association Inc. Ang Kabalikatnet International Association Inc. ay nagpapalakas ng mga ugnayan sa pagitan ng mga partisipante at sa mga mamamayan ng Norala sa pamamagitan ng pagpapakita ng mga aktibidad at mga proyekto crowd control during different day and night activities within 10 days. Sa kabuuan, ang Kamayadan Festival ng Norala, South Cotabato ay isang makulay na pagdiriwang na nagpapakita ng mga tradisyon at kultura ng mga mamamayan ng Norala. Ang Kabalikatnet International Association Inc. ay nagpapakita ng kanilang mga suporta sa mga partisipante at sa mga mamamayan ng Norala sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga tulong at suporta.
Good job, Katropang Kabalikatnet.